Ayan, hello po, shout out po, nagbabalik ang inyong lingkod, Hassa twenty-six T V. Ngayon po ay mayroon po tayong pang good vibes, no? <laughs> Ayan po, <clears throat> sorry, sorry. Ayan, at uh, siyempre po bago tayo mag-simula, uh, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, Miss Jack Matubang. At siyempre po sa lahat po ng mga sponsor, shout out po sa inyong lahat. At siyempre po sa ano po sa Kalingap Striker, ayan po ang aming uh, president po dito, si Ate Glo, Vice President, ayan, Cel P H, at siyempre po at uh, ang aming mga kasamahan, ayan, Cel, uh, uh, sino pa ba dito? Ayan, Sir Ka, ano, Kaberks T V, shout out. Ayan po, uh, Sisi Kuy Hayat Max Vlog, ayan, Selena uh, Barbosa, at uh, sino pa ba? No? Ayan, uh, Jacqueline, Sisi Kuy Jacqueline, shout out, isa na inyong lingkod, host. Ah, si Hassa twenty-six T V. Ano? Ang nangyari? <laughs> Peace. Auntie, ha, paano kita nagiging uh, dependent? <laughs> Natatawa ako sa kanila. No. Auntie, paano kita nagiging defender? Hindi kita kilala. Ha? Kailanman hindi kita nakikilala. Ay, ang bigla naman po ni An... Ito talaga si Auntie. Biglang na-amnesia. No. Naku, Auntie, hindi kita kilala. Paano naman kita nagiging defender, Auntie? Diyos ko, agoy, Ginoo ko. Ay, nangyari? Sus. <laughs> Alam nyo, ganito lang po yun mga kalingap, ha? Kahit anong mangyari, paninindigan nyo po talaga na wala po kayong kasalanan. Paninindigan nyo po talaga kahit anong mangyari. Paninindigan po talaga yan. Paninindigan po ninyo talaga. Kahit pa, mabaliktad-baliktarin pa ang mundo, paninindigan nyo para ligtas kayo. <laughs> Kasi simula't simula pa man po talaga. Paninindigan na po talaga ninyo na inosente kayo. 'Di ba? Wala kayong kasalanan. Hindi toxic ang inyong G C na binuo. Hindi kayo toxic dito sa Kalingap. Ang inyo pong uh, grupo ay para lang po sa pagtulong para sa nangangailangan. Magbibigay po ng tulong dito sa Team Kalingap. Kaya sabi ko nga po, kahit anong mangyari, wala po talagang aamin sa lahat. Eh, siyempre, nag-meeting-meeting po. Nag-meeting-meeting yan, siyempre. Sasabihin po dyan, kahit anong mangyari, walang aamin. Wala at tayong aaminin kahit anong mangyari. Kahit ano pa po. <laughs> Uy, Ginoo ko. Alam mo, natatawa na lang po talaga ako. Sa milyon-milyon, libo-libo na mga supporter sa Kalingap without po sa mga anti-Kalingap. Natatawa po, natatawa ako sa mga comment. May, nag, may nagsabi po, galit sila kay Marciano kasi si Marciano daw ay balingbing, ay traidor. Bakit? Pagmamayari niyo po ba yung utak ni Sir Marciano? At kung hindi po nagiging uh, ano po, nagiging ano sa inyo. Alam niyo po ba mga Kalingap ang mabago po nila, mabango po sa kanila ngayon? Sino po? Si Papa Sider. <laughs> Yung hindi marunong magreaksyon? Promise. Siya, yun po ang mabango ngayon sa kanya. Oo, at kinalaban na po nila yung isang ano, yung, yung, yung dati nilang mga kasamahan. Kahit anong mangyari, hindi po toxic. Nagkabulol-bulol na lang nga kung ano. <laughs> Pang good vibes lang ito ha. Natatawa po ako. Kaya nga sabi ko, oo nga naman, tama naman po talaga. Ha, tama naman po talaga kahit ano pang mangyari, paninindigan po natin ito dahil simula't simula pa lang dito tayo umangat, dito tayo nakilala, dito tayo nagkaroon at nakapundar. Panin- <laughs> Paninindigan po talaga. Kahit anong mangyari, paninindigan po talaga natin to. O, di ba? Mm. Basta po ang mabango po sa kanilang reactor po ngayon ay si Papa Sider. Galit na po sila ngayon kay Sir Marciano kasi traidor, bias daw. Sabi ko, paano naging bias yan? Hindi bias sa Kalingap yan. Promise, hindi yan bias sa Kalingap. Si Papa ano, si ano po, si ano, si Sir Marciano, matagal na yan. Pero maliban na lang po dito kay ano po, Papa Sider, wala pa yan. Bago lang po yan na reactor. No? Na isang reactor na marami pong kababalaghan, hindi magpasita, hindi magpasaway. No, walang disiplina na reactor, walang respeto, puro lang Kalingap, suporta Kalingap. Yan po si Papa Sider sa totoo lang. Ha, wala pang twenty, unang-una nga kung kita sa kanya eh, wala pang twenty-four oras, aba, naka, nakatabnil na po yung mga picture ng mga beneficiary ng Kalingap. Nire-reaksyonan na niya. Oh, di ba? Ganon po yan. Kaya nga sabi ko, wala nang maano, wala na. Huwag na tayong magpaka-stress kasi kahit anong mangyari, mga matay man tayo sa lahat dito sa mundo, may gira man, hagupitin man tayo, porya ano lang, maninindigan po tayo na inosente at wala tayong kasalanan. <laughs> Kaya ganun lang po mga Kalingap, no? Now, ito po pang goodbyes lang ha, huwag kayong magalit sa akin. No, shout out po sa lahat. At syempre po, shout out po sa aking mga kasamahan dati sa Rina Community. I love you so much po. See you, Marin Mel. God bless po. I love you.